Babe! Ang tagal naman yan!
Ay, teka lang, teka lang, babe. Ayun na ako. Eh, may aminin nga ako sa iyo eh.
Ano nga?
Ay, hindi, wag na. Hindi ko na sasabihin.
Ano nga eh?
Eh, baka kasi magalit ka eh.
Kagabi pa ako galit, tanga.
Hey yo, what's up mga kabatak? Magandang gabi sa inyong lahat. Gabi ngayon, nasa kwarto kami ni King, kaming dalawa lang. Ayan, bali siya, nagpapahinga siya kasi ngalay na ngalay kami kanina sa paglalakad dun sa may tabing dagat sa Boracay. Gawa napakalayo ng pinuntahan namin bilihan ng kainan. Sobrang layo, nagsakay pa kami ng tricycle para lang makapunta doon. Tapos naglakad kami, pabalik-balik, makahanap ng makakainan. Gawa nila Jonah, nila Koki, nila JM, ni Stain, yan. Gawa sila kasi gusto nila yung mga masasarap na pagkain. Kaya ayun, mga kabatak, alam nyo ba na si Lizeth, wala siyang kaalam-alam na gagawa ko ng video sa kanya. <laughs> Hindi ko alam kung magagalit siya sa akin, sasampalin niya ba ako o anong gagawin niya sa akin ngayon. Kasi nga mga kabatak, ang alam niya, kasi i-upload ko yung video eh. Ang alam niya kasi, ay wala pala siyang alam, wala pala siyang alam. Bali, ang gagawin ko ngayon, tatawagan ko siya na, parang aamin ako sa kanya na, sorry baby, may nagawa kasi akong mali eh. Pero hindi ko na lang sasabihin. Tas, syempre, sasabihin niya, ano nga yun eh? Magagalit yun, magagalit. Syempre, magagalit yun. Ano nga yun sa... Hindi, wag na. Hindi ko na sasabihin. Nagigilty kasi ako sa ginawa ko eh. Ganyan, ganyan sasabihin ko sa kanya. Pero ang totoo, wala naman talaga akong ginagawa. Bali, ang pinaka-mechanics natin, mga kabatak, no? May chicks ako sa Boracay. Pero wala talaga. So, kung nakita niyo yung thumbnail ko, nagpa-picture ako sa kanya para yun yung ita-thumbnail ko, mga kabatak, na may chicks ako para magalit si Lizeth sa akin. Pero, ang totoo niyan, may kakuntsaba kasi ako sa Brusko Brothers eh. Isa yung kakuntsaba ko na magpapanggap na chicks ko. <laughs> So, hulaan nyo na lang kung sino yon mga kabatak. So, inaantay namin sila Jonah kasi gabing-gabi na.
Yun. Eto, kami dalawa lang ni King yung natira dito sa bahay tuloy. <laughs> Sa rest house namin. Ayan, kami dalawa lang. Ayoko siyang istorbohin kasi ano eh. Kasi nanonood siya ng <laughs> National Geographic Channel. Favorite niya kasi yan. So mga kabatak, titingnan natin kung ano magiging reaction ni Lizeth kapag tinawagan ko na siya. Siyempre, sabihin ko, baby, basta malalaman niyo na naman, ano, malalaman niyo na lang mga kabatak kapag ka tinawagan ko na siya. So, abangan niyo mga kabatak at tatawagan ko siya. Manghihiram ako ng cellphone kay Jig para tawagan si Lizeth. Tapos doon na magsisimula yung parang ano, kalokohan, parang ganun. Basta doon na magsisimula ang lahat. Tapos, hindi ko na alam kung anong gagawin ni Lizeth sa akin. So, sisimulan na po natin ang paggalit ko kay Lizeth. Yung kunyari, gusto ko siyang galitin eh. Gusto ko siyang makitang mainis. Gusto ko siyang makitang galit na galit. Kasi pag yun ay galit na galit, dinadabog niya lahat ng mga gamit, ginaganon. Tapos nag-aaway kami, sinusuntok niya ako, sinisipa niya ako, tapos basta hinahampas niya ako. Minsan pulang-pula. Yan mga kabatak. So, let's go. Sisimulan na po natin ang prank. Ay, prank, hindi pala prank. Sisimulan na po natin mga kabatak. At eto na po. In 3, 2, 1. Tatawagan ko na si Lizeth kapag ka nandito na si Jig. So, pagdating niya ni Jig, tatawagan na natin siya. So, yun na. Ha! Abangan mga kabatak kung sino ang kakuntsaba ko sa Brusko Brothers. Let's go! Lizeth, humanda ka sa akin. So ngayon mga kabatak, tatawagan ko na si Lizeth. Tapos hiniram ko yung cellphone ni Jig para makitawag sa kanya. So syempre sasagutin niya kasi ibang number yon, pero ako yung makikitawag sa kanya. Bali, ang magiging ang mangyayari dito, ano, parang aamin ako sa kanya na may babae ako dito pero wala naman talaga. Basta ano, sasabihin ko sa kanya na hindi ko na sasabihin. Baka kung ano magawin mo sa akin, ganun. Basta ganun. So ngayon, susubukan ko na siyang tawagan, no? Teka lang, iseset ko lang yung camera ng malupit para makapagdahilan ako ng malupit na dahilan. Saan ba maganda? Teka lang, saan ba maganda? Yan, dito, dito. Dito, tama-tama dito. Yan. Yan. Si JM nandito eh. Bali, hindi niya alam yung sasabihin ko, pero ano.
Sa mga kalampag. Ay, putik.
Ay! Naku, sarado mo na yan, Gary, dali. May tatawagan lang ako si Lizeth. Ano ko to, gagalitin ko siya. Yan. Sarado mo para walang makarinig. 09. So, ito na po. Idadial ko na yung number niya. <clears throat> Kinakabahan ako.
Hello?
Okay lang ba suot ko?
Hello?
Mukhang tanga.
Ha? Ako to?
Hello?
Oh, baby.
Ay, bakit?
Oh, eh ano? May sasabihin ako sa'yo eh.
Ang ina mo.
Ah, gara niya nga. Eh baka ano? Baka kasi magalit ka.
Ano ba yung shirt?
Oo.
Ha? Ano?
Ano ba? Bakit ka ba natawag pa?
Nagcha-choppy nga. Putik na yan.
Huwag mo na sabihin yung totoo. Alam ko na, lumandi kayo. O, di ba kaya pumunta dyan, makakita ng ticket, o hindi lang yun ang ginawa nyo.
Ah, ba't ako lalandi? Paugag-ugag nga nito. Nakakainis.
Ano?
Wala naman sila eh. Ako lang eh.
Oo, alam ko. Tanga ka din eh.
Ah, ang gara niya nga. Tanga daw ako.
Nasaan ka? Anong ginagawa mo, ha?
Eh, may aminin nga ako sa iyo eh.
Ano nga?
Ay, hindi, wag na. Hindi ko sasabihin.
Ano nga eh?
Eh, baka kasi magalit ka eh.
Kagabi pa ako galit, tanga.
Oh, bakit ano ba ginawa ko sa'yo? Di ko na sasabihin. Diyan ako na lang sasabihin sa'yo. Nagigilty kasi ako.
Sige.
Oh, sige, bye-bye.
Bahala sa buhay mo.
Sige, bye-bye. Love you. Pinatay ko na mga kabataan. Ah! Naku po, Pugo. Hindi ko alam kung anong mangyayari dito kapag ka nalaman niya na ang chicks ko, yung isa sa Bruskobros. So, abangan niyo kung sino yun. So, ayan, nagagalit na si Lizeth. Talagang galit na galit po siya. Galit na galit. Minura pa ako. Galit na galit po siya mga kabatak. So, ngayon, ayan na.
Hello, Car.
Oh, ano yun?
Yung charger, yung cellphone ko, hugutin mo pag nagbaba na kayo.
Cellphone mo. Ah, sige, sige, sige.
Diyan muna kayo. Diyan muna kayo.
So, yun mga kabatak, no?
Pag ano lang, ha?
Ah, oh! Ayan, hi!
Hi! Sarap sa Boracay!
Kaway sa mga... Wala, hindi yan. Ba, eto na, no. So, ngayon, abangan nyo yung kasamahan ko sa Brusko Brothers na isa na kakuntsaba ko. So, malalaman nyo na, mga kabatak. Hindi ko alam kung ano magiging reaction ni Lizeth. Eh, naging reaction niya, nagalit pala siya sa akin, nagagalit. Parang basta pinagmumura ako eh. Kung ano sinasabi sa akin eh. Siyempre, ayoko umamin doon. Basta, yun na lang. Aabangan na lang natin magiging reaction niya. Tapos papanood ko yung video na to sa kanya. So, ayun, no. Let's go!
A few moments later.
Babe, ang tagal naman yan!
Ay, teka lang, teka lang, babe. Ayun na ako. Utog na utog na ako!
Oh! Babe, ang tagal naman yan!
Ayan, malapit na ako. Ito na ako.
Ito na!
Papunta na ako, babe.
I'm coming!
Putik! Sarap! Ah, tignan! Sarap!
JM!
Oh, huwag ka na, doon ka na, JM. Ay! Wag, ay, akin yan! Akin yan! Ay, JM, doon ka! Hinahanap ka ni Abby! Wala ka doon. May chat na si Abby doon.
O, game na ulit!
Game na, game na.
Uy, tama ako.
Teka lang! Teka lang! Oh, mamaya na! Oh, gara! Utin eh!
Ayun na.
Gara! Gara!
Ang laki ni JM.
Oh, laki.
Oh, ducks ah, ducks.
Ayan!
Ducks ako, ducks.
Para ano? Parang tataob tayo dito, parang bibigay.
Gagi, hindi. Malaki doon. Ducks.
So ngayon mga kabatak, kasama ko na ang magpapanggap bilang chicks ko. Ito yung wig niya.
Sinakto mo talagang bagong ligo mo.
Oo, sinakto kong bagong ligo para fresh na fresh tayong dalawa. Magkaano tayo sa kami.
Hindi sa ha?
<laughs> Hindi, joke lang.
Huwag mo na isasagad.
Ay, hindi kita sisiksikin.
Basta huwag sagad kahit saan.
Hindi kita sisiksikin, hindi tayo sa taas. Tapos gagalitin ko si Lizeth. Hindi ko alam kung ano mararamdaman niya. May 1,000 pa dito, may tip. <laughs> May tip agad. Hindi pa nag-i-start eh, may tip agad kami ni King.
Akin yan, 1,000.
Ah, sa'yo ba to? Oh. May tip agad kami ni King. So ngayon mga kabatak, ang chicks ko, eto si King, ang chicks ko. Ayan. Ngayon, alam niyo na ang chicks ko kung sino. Si King po ang chicks ko. So, yan po yung babae ko dito sa Boracay.
Niready ko kasi yung ano.
Akala nyo ha? Akala nyo? <laughs> Akala nyo walang babae ha? Siyempre meron.
Eh, nakalimutan pa ako sa baba.
Babe, tara na. Ano ba? Ang tagal mo naman. <laughs> Eto na, naakyat ako, babe ko. Magtubig ka muna para, ano, para talagang pinaghanda na babae kita. Para maraming nakakaalam, no? Ayan. Eh, sige nga, minsan ko lang maging babae yan. Ngayon ko nga lang magiging babae si King.
Baliktad ka naman ka.
Sura. Ayan na! Naging si ano na siya! Si Ellen DeGeneres. <laughs> So, yun. Yan po. Hindi ko alam kung ano mararamdaman ni Lizeth kapag napanood niya to kasi ipapanood ko to sa kanya pag nandun ako sa Naic, sa Cavite. Kasi bukas uuwi na kami. So, yun. Hindi na tumawag sa akin, hindi na nag-text sa akin si Lizeth kasi parang nagagalit siya.
O, game na. Bah, matagal-tagal.
Game na, putek, lintik na, game na!
<laughs>
<laughs> Gara nga! Siya pa nga may gustong-gusto, nakakainis. Ayan. Eh, sige kasi, yan nga, sabi ko sa kanya, dalhin niya yung wig kasi may gagawin tayong kabalastugan dito sa Boracay. Kasi,
Ang sarap dito, JM, pag nalaglag.
kasi sabi ko kay Lizeth, ano, may chick, may ano sa Boracay. Pero hindi ko naamin sa kanya na, hindi ko nasasabihin. Hindi ko nasasabihin. Baka magalit ka kasi.
Sisimulan ba natin to? Hindi.
Wala bang tubig, men?
Game na, game na. Kiss mo na.
Oh, ganyan na talaga, ha?
Ah!
Yan, ha?
Oh, game na, game na. Putik, lintik na.
Oh, sama ko.
Oo, JM!
Oh.
JM, teka lang!
Sama, sama.
Baba ka muna! Nag-chat na si Abby. Ayun na, nag-chat na.
Parang tanga naman
Oo, nag-chat na si Abby.
Nag-chat
Lakad na
tong mga
na.
doon.
Ay, game na, ha?
Doon ka na. Ah.
Yung video ngayon. Kasi sana eh, alam ko magagalit si Lizeth.
Yeah.
Kaya, okay, bibidyohan ko ang gagawin natin yan.
Video mo para makita ko din.
Abangan nyo yung a-upload kong video pagka-upload ko nito. No, abangan nyo yung magiging yung reaction video ni Lizeth sa mapapanood niyang video namin na ni King na
Yan. Parang ano, parang landi ko naman doon sa video natin.
hindi naman. Kasi si JM kasi basta na naipal doon.
Oo nga, trinisam nyo nga ako.
Kaya nga, basta na. Ayun. So abangan nyo mga kabatak at kung nagustuhan niyo yung video namin ni... Ayun na naman! Ayun na naman!
Bakit?
Ayun na naman! Ah, gwapo na, gwapo na.
Gag.
<laughs> Hindi ah.
Ay, blooming niya kasi.
Blooming, blooming, blooming.
Chinachat lagi ni Abby.
Oh, hindi. Basta na.
Yeah!
Ah,
<laughs>
Ah!
basta na.
Kinikilig.
Oh, hindi, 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 hindi.
Abby.
Ay, wag ako!
Ah!
Ah, gara na Jim! At ayun doon.
Hug lang, hug na magkakaibigan.
Ayun, kuya, kung nagustuhan niyo yung video namin, huwag niyo kalimutan mag-like, share, comment, subscribe. Eh, <laughs> gara na nito. Turn on the bells para update kami sa mga video.
Oh, tapos subscribe kayo sa akin.
Subscribe kayo kay Jeff tsaka kay King sa kasabot
Jem.
Yeah.
ko. Yan! Abangan nyo ang reaction video ko kay Lizeth.
Tapos tatalon kami dito sa ganang kataas.
Yan, mataas yan eh.
1,
1, 2, 3. Ah! Buti! <laughs>